Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mamaswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, November 4, 2024. Para sa mga taong Aries, iwasan mo maging mapagmataas dahil ang mapagmataas ay nilalayuan at lihim na pinipintasan. Pakinggan mo ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 10, 14, 29, 31 at 40. Para sa mga taong Taurus, ididikit ka ngayon ng iyong kapalaran sa mga taong may matataas na ranggo sa buhay. Sila ngayon ang naatasan ng langit na umalalay sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 15, 27, 28, 32 at 39. Para sa mga taong Gemini, magturo ka. Turuan mo ang mga malalapit sa iyo kung paano nila mapapaunlad ang kanilang buhay. Hawak mo ngayon ang susi ng kanilang tagumpay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 10, 25, 29, 31 at 37. Para sa mga taong Cancer, hindi mo na nagugustuhan ang mga pangyayari. Magpakita ka pa rin ng magandang asal. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 11, 14, 22, 33 at 42. Para sa mga taong Leo, iwasan mo ang pagyayabang. Ayaw ng iba sa mga taong sobrang yabang. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 18, 20, 35, 39 at 41. Para sa mga taong Virgo, lalayo ang loob sa iyo ng mga tao, lalo na kung di ka titigil sa pagkokomento na sila isang mahina at walang alam. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 14, 26, 38, 40 at 45. Para sa mga taong Libra, madaragdagan na naman ang iyong kasiyahan. Naghahanda na ang mga lihim na may pagtingin sa iyo para mapasaya ka. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 22, 28, 32 at 35. Para sa mga taong Scorpio, huwag mong bakuran ang sarili mo. Ang mga bahay na walang bakod ay masayang namumuhay. Kaya't huwag mo ring hadlangan ang mga taong gustong lumapit sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 17, 19, 21, 24 at 33.
Para sa mga taong Sagittarius, iyo ang araw na ito. Ngayon mo na hilingin ang pinakagusto mo sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 10, 15, 26, 34 at 40. Para sa mga taong Capricorn, mas lumalaki ang paghanga sa iyo ng nakakataas. Dahil dito mas lalo ring lalaki ang pagmamahal nila sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 19, 21, 22, 37 at 45. Para sa mga taong Aquarius, patuloy na sasarap ang buhay mo. Kahit pa nag-aalinlangan ka sa kung ano ba talaga ang magiging kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 13, 19, 28, 30 at 43. Para sa mga taong Pisces, muli ka na namang siswertehin. Alam mo kung sino naman ang mamalasin. Sino pa nga ba, edi yung mga kontrabida sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 22, 29, 34, 37 at 40.